Hindi! Ano ba yan?
Ganun ba?
Konnichiwa mga mare! For today's ganap nga ay dingalan naman ako. Parang ayaw niyo akong pagpahingain, shoota. Kahapon lang nasa Gabaldon ako, charis. Bigla nga nagkaya sa Ate Cherry na punta daw kami ng Dingalan. Sabi ko, di ako pwede at nag-edit ako. Dahil marufok ang inyong mare, sumama na din ako, shoota. Gumala lang ng gumala hanggat kaya ng tuhod mga mare. Kasama ko nga pala dyan ang family ni Ate Cherry at ang bakit ko. Nag-lunch nga muna kami dito sa farm nila Ate Marge bago kami dumiretso ng Dingalan. Two years ago pa ata napunta ko dito sa farm ni Ate Marge. Si Ate Marge kumare na Ate Cherry. Siyempre, kumare na din namin siya, charis. Hindi nga na-inform si Ate Marge na pupunta kami, buti na lang hindi siya umalis. At ayan, nagkakaladyan na nga kami at syempre, ang tatlong bugak na kompleto na naman, shoota. three hectares nga itong farm nila Ate Marge. May mga tanim nga sila dyan, niyog, papaya, saging, suha, rambutan. Meron ding fish pan at napakaraming panabong na manok. Mabuti na lang at hindi kasama si Kamote, baka nakahingi pa siya ng manok na panabong, chuta. Hindi pa nga hinog tong suha mga mare, kaya hindi ko na i-U S, sana all malaki, charis. Kaka-harvest nga lang daw nila ng rambutan kaya walang masyadong bungay puno. At bigla ngang umulan kaya hindi na kami nakaikot sa taas. Dahil past one p m na nga, kakain na muna kami mga mare. Dala nga na Ate Cherry lahat yan, kulang na nga lang yung ref dalhin pa niya. Madali ang luto pa daw yan mga mare, kaya naman reyna talaga ng kusina yan. Wala ata siyang nilutong hindi masarap, pati ako masarap. Charis! Habang kumakain nga kami ay nagmamaritesan na naman, shoot. Kaya naman napapadami na din yung kain namin, charis. Masarap lahat ng baon namin, siguro may kakaive na naman siyang nilagay sa niluto niya, shoot. Ang sarap kumain plus chismisan mga mare, charis. Masarap tumambay sa ganitong place mga mare, napakatahimik. Wala kang maririnig kundi tilaok ng manok, shoot. Malayo ito sa Marites at Marisol, charis. Masarap lang yung ganito mga mare, yung simpleng lakad pero masaya. Kasama ang mga totoo mong kaibigan. Madalang makumpleto ang tatlong bugak mga mare. Pero pag nagsama-sama, ganun pa rin, solid pa rin talaga. After nga naming mag-lunch ay kumain na kami ng rambutan. Favorite ko ang rambutan mga mare, pero hindi ko kayang buksan. Kaya ayan, ginamitan ko pa nga siya ng tinidor. Namiss ko yung Maring Susan ko na pinagbabalat ako ng rambutan. After ko nga kumain ng rambutan, sabi ni Ate Cherry magpainit na daw kami, Charis. Akala ko naman kung anong pampainit yung sinasabi niya. Iinom pala kami ng tubig na bumubula, shoota. Di na talaga maiiwasan yan mga mare. Mas masarap naman kasing magkwentuhan talaga kapag may kasamang ganyan. Tigi isang bote nga lang kami dyan mga mare. At ayan, nagpaalam na rin kami kila Ate Marge. Thank you Maring Marge. Sana matuloy na yung plinano nating lakad, shoota. At nagdiretso na nga kami dito sa Dingalan mga mare. Dito kasi yung murang mga isda mga mare. Madami nga silang tindang klaseng isda at mga fresh pa. Kasing fresh ko, charis. Kaya madami nang binili si Ate Cherry kasi kailangan nila sa skippers. After nga niyan ay umuwi na rin kami. Sino naman kaya mag-aya sa akin bukas gumala, shoota. Gusto ko muna ipahinga katawang lupa ako mga mare, pero hindi, joke lang.